Mayroon naman po tayong napanood mga katropa Starlink. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito, papanoorin natin itong uh, na-scam ng uh, Mikrotik Hex sa taas. Ayun, uh, binubuksan po nila. Dumating po yung parcel niyan, hindi ko alam kung G and T yan o L B C. Tingnan nyo naman po yung uh, parcel, no? Yung item. Nag-order po yan ng Mikrotik Hex tapos na-scam siya. Ang uh, problema po dyan, pag nabayaran yan ng online or payment first, hindi po C O D, eh wala po, wala pong habol sa kanyang pera. Eh, napakamahal naman po ng Mikrotik Hex. Ito po yung Mikrotik Hex na sinasabi ko. Ayan. Oh. Ito po yung Mikrotik Hex. Napakamahal po nito. Kasi three thousand five hundred po kung bibili ka sa mga P C shop. Tapos kung ipa-configure po, uh, po ninyo ito, nasa one thousand five hundred po ang configuration. So ayan po, nakita ninyo yung video sa taas na nakikita ninyo. Uh, parcel po yan, nag-order ng configuration ng uh, Mikrotik Hex. Tapos ang laman pala ay iba yung laman ng uh, box na yon. Oh. Makikita nyo sa bandang hulihan ng video na, na ito, makikita po ninyo na ang laman niya ay isang perfume tapos isang charger na hindi ko alam kung saan biniling charger. Baka peke po na charger yun. Ayan po sa taas. O, panoorin po ninyo. Kawawa po yung ganyan kasi kung nag, nagsiliparan na po yung mga scammer na yan. So kung hindi mo alam ang full identity niyan, hindi mo pwedeng uh, habulin yan. Hindi mo pwedeng i-blotter sa police o hindi mo pwedeng i-report. Uh, kasi pagka nag-scam po yan, automatic na i-block po kayo. Ayan po sa taas. Oh. Ito po yung Mikrotik Hex na kailangan natin sa isang Starlink. So, kay Sir Ronel Villagracia lang po tayo pwedeng mag-order na legit po siya. At saka siya na po yung bahalang mag-configure ng Mikrotik Hex na ito. Para wala kayong problema sa inyong mga customers, mga clients, siya na po yung magko-configure ng Micro, Mikrotik Hex para sa inyong Starlink. Ito po yung kanyang Facebook page na makikita nyo, verified po yan. Diyan po kayo mag-order sa kanya kasi para iwas sa scam po.
Siya po ay legit at tumutulong po siya twenty-four seven sa inyo kung mayroon kayong problema sa inyong Mikrotik Hex. So, iwas-iwas lang po tayo sa pag-order ng online sa hindi natin mga kilalang mga tao at wala pong verified na profile or page. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.